So ayan, kasama natin si Mrs. Katingin at gamit natin ang 2024 ZX6R. Mukhang di siya nag-enjoy. Ano masasabi mo dyan?
Gusto ko na umuwi. Mag-grab na lang ako pa uwi.
Oh.
Ay, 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 ay!
Ay, <laughs> ang sakit.
Gagi, muntik na ako madulas sa ano, footpeg.
Ang lala na, no?
Sabi sa'yo, dahan-dahan lang eh.
Pagka may galit ka sa backride mo, isakay mo sa 6R. So ngayon mga katingin, magde-deliver tayo ng motor. Ito. Pero hindi <laughs> itong gagamit natin. Kakakuha lang natin kanina nito. Tatabi ko lang siya. So ang i-deliver natin today is itong 2024 ZX6R. Exciting yan kasi first time angkas ni Mrs. Katingin sa ZX6R 24. Para mailabas natin siya, I think XADV tsaka itong 4R. Hindi natin kailangan labas ng tracer. Meron pala tayong bagong dating, oh. Ang Tracer 900 GT. Pag hindi pa siya nabenta, marirevieww natin yan. Hindi pa pala natin nasubukan yan. Ay, kasya na pala, oh. Ang ganda pala ng pwesto niya. Ay, hindi pala kasya. Hindi pala kasya. Kailangan ilabas tong 4R. Reserve na pala to. Kasi medyo madali-dali tayo nakapaglabas ngayon ng bike. Alright. Ngayon naman, ang pagbabalik. Pwede tayo magpasok na isa pang bike sa loob eh. So reserve na pala to. Dapat pala sa bungad. Next time na lang kasi late na tayo sa appointment. Baka abutin na tayo ng traffic mamaya. Rush hour. Alright. Yan. So pag araw-araw mo na ginagawa ang pagtutulak ng big bike, madali na lang siya. <laughs> Hindi na nakakapagod. So naka na siya. AR exhaust, steering damper, quad lock pro. Yung alloy na siya. Tapos odo lang nito. 3.8 odo. Okay, let's go. So ayan, kasama natin si Mrs. Katingin at gamit natin ang 2024 ZX6R. Mukhang di siya nag-enjoy. Ano masasabi mo dyan?
Gusto ko na umuwi. Mag-grab na lang ako pa uwi.
Nagsisi ka ba sumama ka pa? <laughs>
Oo, dapat talaga hindi na ako sumama eh.
Minsan din nangyayari sa akin yung ganong regrets eh. Pag sobrang traffic, mapaisip na ba, sabi din ako ng ba't ba ako nag-sport bike?
Grabe. Alam mo, ngayon ko lang na-realize na totoo pala yung kasabihang ano, no? Magkasama ang mag-asawa sa hirap at ginhawa. Nag-a-apply rin pala sa motor yun.
Pag nakakita ko ng couple na naka-sport bike, naaawa ako kasi bilang rider, pag may backride ka, hindi ka rin makabago ng posisyon. Pag solo ride sa sport bike, mas madali dahil nakakaganon-ganon ako. Pagka may backride kasi, nakakulong ka. Well, hindi ka makagalaw ng posisyon, so titiisin mo din talaga yung <laughs> ngawit. Hindi mo masyado magagawa yung mga technique para makaiwas sa ngawit.
Kaya nga kayo, nagtitiis kayo. Kami rin, <laughs> nagtitiis rin kami.
Ako, tagal ko din nakapag 6R. Ngayon ko na din na-realize na comparison sa 4R, 25R, grabe pala talaga pagka-aggressive na ito. Malapit na rin siya sa 10R na aggressiveness. Pero kung ikukumpara mo naman siya sa Fireblade tsaka sa R1, mas grabe pa rin yung dalawang yon. Mas forgiving pa rin to si 6R.
As a back rider. Mas aggressive rin tong 6R compared sa 4R tsaka sa 25R. Hindi ko alam siguro dahil naka-base rin kami sa lapad. Ay, sa lapad, sa haba.
Mas malayo, mas mataas yung upuan.
Mas aggressive siya. Mas comfortable ako sa 4RR kung magba-back ride ako.
Mas mataas yung upuan mo.
Dito, kaya mas nakayuko ka din.
Hindi naman kasi lahat ng mga backrider ay ayaw sa mga ganitong position. Yung iba naman nag-enjoy sila sa ganitong feeling, di ba? Sa akin lang, pansin mo talaga yung difference ng 4R sa 6R. Sa Kove nga, parang mas ano pa nga to, mas aggressive pa to compared sa Kove. Cove 450RR.
Di pa umabot ng 1,000, ito yata pinaka-aggressive eh. Pero syempre R6 mas aggressive dito. Kasi ito yung sumunod.
Tsaka ramdam ko rin yung yun nga, sabi ko nga, sa hirap at ginhawa. Kasi kahit na kunyari, di ba kayo, nahirapan kayo pag nasa traffic or parang nasa stoplight, nagsa-stop, nararamdaman nyo yung bigat sa arms. Kami rin as a backrider, ako rin as a backrider, nararamdaman ko rin pagka kunyari hindi tayo masyadong tumatakbo, ganyan, pa-stop-stop. Nararamdaman ko rin yung bigat sa kamay ko dahil nga hawak ko yung tangke. Mas nakaka-relax pag tumatakbo nga tayo. Pero at the same time, takot kasi ako eh, kaya hindi rin nakaka-relax kung tumatakbo tayo mabilis.
Kaya sa sport bike, kailangan bibilisan mo para yung bigat mo, parang gumagaan ka. Mawawala yung stress dun sa kamay mo.
Ganun din yung feeling as a back rider. Kaya minsan pagka nangangalay na yung kamay ko, ginagawa ko, iniipit ko yung legs ko sa balakang, no? Para at least kahit papaano makapagpahinga muna yung kamay ko.
Kamusta naman ang experience pag subsob sa loob ng mga 15 minutes?
15 minutes lang ba yun? Akala ko mga isang oras na.
<laughs>
Grabe, ngayon na lang ulit ata ako nakapag-angkas sa sport bike. Last ko yung 4RR eh. Yung na-i-vlog rin natin yun. Ramdaman ko talaga yung difference ng aggressiveness nitong 6R. Ikaw madalas mo sinasabi sa akin na mas aggressive yung 6R compared sa 4R. Pero ngayon lang kasi ulit ako nakaangkas sa 6R. Talagang aggressive nga talaga tong 6R. Grabe, 15 minutes pa lang tayo. 15 minutes pa lang tayo. Anong oras ba biyahe natin?
Oo naman.
Isang oras?
3 hours. <laughs> More than 1 hour.
Mali, mali eh. Maling-mali eh.
Bakit naman mali?
Dapat pala kanina umaga tayo bumiyahe nung wala pang ano.
Ah, oo nga ngayon kasi medyo matraffic na. Ayaw mo naman, may ano, challenge, traffic test.
Kainggit naman yung polis to. Kainggit si sir, naka Z5.
No naked bike. <laughs> Kapag mabagal, yung init, yung singaw, ramdam mo pa. Bukod dun sa ngawit.
Actually, nararamdaman ko yung ano, yung init niya dito sa may likod ko.
Ah, sa ano yan, exhaust.
Ramdam ko yung init niya pagka mabagal tayo. Kaya nga sabi ko sa'yo, wag naman sobrang bagal, baka mag-overheat <laughs> naman tayo. Yan, sa mga ganitong pagkakataon, talagang mapapadalawang isip ka talaga eh. Kung ba't ka nag-sport bike eh. Yan o, mga ganito. Ah. Woo! Grabe yung kamay ko ah. Peace pagmamahal.
Actually, ang sport bike naman kasi talaga, mas advisable sa isang tao lang. Kaya na-invento yung seat cowl, which is the passenger seat delete. And pati yung foot peg, tinatanggal din nila. Kung ang backride nyo naman ay sanay na sa pag-angkas sa sport bike, okay lang din. Sanay lang talaga yan.
Ang ma-recommend ko talaga kung gusto niyo ng sport bike tapos may angkas or may OBR kayo, 4R. Mas comfortable talaga ang 4R. Yung iba naman, yung mga mister gusto talaga ng ano, 600cc pataas, nabibitin sa 400. So, ito talagang magiging option niyo.
Pero yung kasiyahan naman ay ibibigay sa'yo ni 6R, yung power. For the price, yun yung binabayaran mo dito eh. Tsaka yung tunog, ang laki ng tunog, ganda ng tunog eh.
Talagang pang ano lang to, short ride para sa angkas.
Bilib pa nga ako dun sa bagong member namin ng ano, VR1.
Bumili siya ng brand new R1M, nag-backride siya kagad, kinabukasan. Marilaque kagad, backride.
Backride?
Oo, naka-backride.
Lupit oh.
R1 yun. Hindi ko ma-imagine na gagawin ko yun eh.
Finally! Ano, kita-kits na lang tayo dun. Mag-grab na lang ako.
<laughs>
Woo! Nakita mo ba yung traffic dyan? Parang ayoko na.
Ah, sarap. Parang nag-workout na. Para sumakit lahat sa akin ah.
Salo na ako. Ayoko na, legit.
Okay na ah. Okay, pagpahinga na tayo. Okay na yan. Oh, traffic. Punong-puno ah.
Shucks. Mukhang grab na ako pa uwi ah.
<laughs> Dahil sa experience mo to, minsan-minsan mo lang ma-experience to.
Hindi ko naman pinangarap i-experience to.
Straight body muna, stretching. Ah, diba? Sarap. Pag umaandar, masarap naman eh, no?
Pag ganito, oh, pag umaandar, ano, no complaints. Kahit na medyo matigas yung upuan ng 6R, ano naman eh, maganda yung suspension niya. You can't complain. It's good.
Yon. Highway na.
Ganda ng suspension.
Oo, maganda. Pag Kawasaki talaga, isa sa mga magaganda yung mga suspension. Kahit anong bikes nila. Iniisip nila lagi yung comfort ng rider and passenger.
Mas maganda pa nga tong mga, ano eh, tong suspension na to kaysa sa mga ibang scooter na nasakyan ko.
Basta,
Okay lang yan.
ay, wala ba? <laughs> Ay, ay. Ba yun? Grabe naman to, lubak. Oh, oh.
Ah! Dahan-dahan naman, to naman, Diyos ko naman. Dahan-dahan lang, Diyos ko, daddy naman! Relax ka lang.
<laughs> Gusto na kagad makarating sa pupuntahan. <laughs>
Hindi ko malaman kung ano lang pipiliin ko eh. Kung tumatakbo ng mabilis o ano eh. Tumatakbo ng mabagal, parehong nakakatakot eh. Mabagal, sakit sa kamay eh. Pag mabilis, nakakatakot.
So yun, proven pag nag one hand ka, mas nakaka-relax ka. <laughs> Okay, malapit na tayo. Mga 2 hours na lang.
2 hours pa?
<laughs> Kaya mo pa 2 hours?
Hindi ko na kaya. Kita-kits na lang tayo sa bahay.
<laughs> Pagka may, ano, may galit ka sa backride mo, isakay mo sa 6R.
Alam mo, kung sa totoo lang ha, sumama lang talaga ako dahil ano eh. Baka kasi kung ano na naman titingnan mo sa kalsada eh.
Dahil.
Tingnan mo yung apat na babae na naglalakad eh.
Lalalala. <laughs> Lalalala.
Namili ka pa dun eh.
<laughs> Mamili. Ano yun, ano? May choices.
Pero parang nagdadalawang isip na ako ngayon, dapat pala kaya na kita tumingin-tingin sa kalsada.
O, tingin lang naman, di ba? Wala namang, ano, sasama pa uwi.
Eh, subukan mo, yun na nga problema, hindi mo masama sa pauwi, baka ibang bahay yung isama mo eh.
Lalala. <laughs>
Pero in fairness sa upuan ng ZX6R, hindi siya madulas ah.
Kamusta naman lambot? Malambot naman.
Ay, syempre hindi. Daddy, dahan-dahan lang please!
Oh.
Ay, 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 ay!
<laughs> Ang sakit.
Gagi, muntik na ako madulas sa ano, footpeg.
Ang lala nun ah. Ang lala ng lubak.
Hoy! Sabi sa'yo, dahan-dahan lang eh. Buti Hawak ko sa tangke. Kung di nahawak sa tangke, wala na. Lumusot na ako. Lumusot yung ano ko eh. Yung pa ako sa footpeg eh.
Umangat.
Anong mga dumulas? Dahan-dahan lang kasi.
Pagka may galit ka sa backride mo, isakay mo sa 6R. Kailangan natin ma-maintain yung speed para gumagaan yung katawan natin.
Siguro kaya maganda suspension ng mga sport bike. Kasi kung pangat na yung suspension, tapos kailangan mo pa i-maintain yung speed, eh, hindi ka makakabagal sa mga lubak. Parusa ng parusa na yung katawan mo.
<laughs> Oo nga naman. Pero yung araw matagtag. At least mamaya, meron tayong reward. Pamparelax ng riding. 25R, mas relax tayo doon.
Paano reward? Hindi relax yun. Isa yun sa pinaka-ayokong angkasan, no? Hindi relax sa tenga yun eh.
Tenga lang naman ang maano sa'yo.
Sobrang ingay ng 25R eh. Talagang, ewan ko lang kung magkakarinigan pa tayo. Pag nagkarinigan pa tayo sa 25R, kudos dito talaga sa ano, Asmax.
Maingay din naman to ah.
Actually, solid tong Asmax ah.
Kahit mabilis, no?
Ibang-iba sa mga ibang intercom ah.
Tsaka,
Oo, ibang-iba sa mga ibang intercom, no? In fairness ah. Tsaka clear. Ewan ko lang sa 25R, mas malakas yun eh. Ano bang pipe nung kaswap natin na 25R? May shorty rin ba? Kung shorty rin, ewan ko na lang. Karinigan ba tayo?
shorty nga siguro yun.
Grabe yung 25R, sobrang lakas talaga ng tunog nun eh. Kasi kahit na nasa papunta ka pa lang sa kalsada natin, feeling ko nga nandun ka pa lang sa malayo, rinig na rinig ka na namin eh. Tapos pag tinignan mo, apakabagal naman pala ng takbo, kala mo bumibirit na.
Grabe pala traffic talaga dito sa South. Solid yung traffic.
Ba natin naisip to? Oy, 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 oy.
Hindi, nakamotor naman tayo, makakasingit-singit naman.
Yan ngayon kinakabahan ako, ayoko magsingit-singit eh.
Basta ang technique lang dyan sa pagsingit, malakas lang loob mo.
Ba't niyo ba gustong ano, sumakay sa mga sport bike? Parang ako as a passenger, nararamdaman ko yung nararamdaman niyo as a rider eh.
Tis pogi nga.
Grabe, imagine mo, nakadapa ka na, sobrang aggressive ng riding position mo, tas yung ulo mo kailangan mong iangat para makita yung kalsada. So, nakakangalay sa leeg. Ay, Diyos ko, daddy naman! Dahan-dahan lang!
Sobrang bagal niya eh, sumasakit na yung batok ko eh. <laughs>
Ay!
Hindi pwede mabagal sa sport bike eh.
Ay! Ayoko na talaga. Hindi ko na kaya. Mamaya gagrab na ako pauwi. Hindi ko na talaga kaya. I'm sorry. Pero kita-kita na tayo mamaya sa bahay.
So, ito na, BGC na. Malapit na malapit na. <laughs>
Ikaw nga, anong nararamdaman mo pagka meron kang ano, meron kang angkas?
Para ako nakatali kasi hindi ako makapag-unat-unat eh. Kasi pag solo ako nakakapag-unat-unat ako dito eh. Mas nakakawit pag nakapix.
So, parang times 2. Times 2 yung hirap.
Oo, mas nakaka-challenge.
Grabe, buti na lang pala ang H2, walang angkasan. Imagine na lang kung yung H2 may angkasan pa.
<laughs>
Ano na lang ang mararamdaman ng rider tsaka ng back rider dun.
Pero hindi masyadong subsob ang H2 ah.
Pero isang piga, ewan ko na kung saan ka dadamputin eh. Same engine yung ZH2 tsaka H2, di ba?
Oo.
Pero yung speed nila, hindi sila same.
Nakaset si H2 pang ano talaga, pang power, pang speed.
Nakaangkas naman ako sa ZH2, hindi naman siya ganun ka nakakatakot.
Parang dapat pasok na tayo dito. Parang feeling ko Taguig na eh, kakaliwa na yata tayo sa Taguig. Pwede ba kumaliwa rito? Ano ba nakalagay?
Hindi ko na kaya.
Ano nakalagay? Pwede kumaliwa, no?
Hindi ko na kaya.
Wala palang kaliwaan dito.
Parang hindi ko na talaga kaya, Daddy. Mukhang kailangan ko na mag, ano, grab pa uwi. Sorry.
Inabot pa tayo ng traffic ng BGC.
Ba't di mo ako pinapansin?
<laughs> Hindi mo na kaya. Mali pa tayo yung pinasok eh, no? Sa traffic pa tayo napunta. Very good.
Diyos ko naman, ba't kasi dito ka pumunta? Uso naman kasi ang Waze.
Eh, di ka nag-waste eh.
Eh, paano mag-Waze?
<laughs> Relax, relax. Gagawa tayo ng paraan.
Makita mo naman paano ka marerelax. Puro pula.
Gagawa tayo ng paraan dyan. Ano lang yan? Pagsubok lang yan.
Hindi ko na talaga kaya, Daddy. Kailangan ko nang umupo sa kotse.
Hindi ba tayo makakaikot sa ano, rotonda?
Ha? Anong rotonda?
Hindi, meron dito parang rotonda eh.
Akala ko babalik tayo rotonda.
<laughs> Welcome rotonda.
<laughs> Akala ko pupunta tayo ng Welcome Rotonda. Grabe yung batok ko, nangalay, yung legs ko nangangalay, yung puwet ko sumasakit, yung likod ko <laughs> sumasakit, yung kamay ko sumasakit. Solid nung tong bike na to ah. Para sa ano, buong katawan.
Pero pinakamaganda, mag-stop over naman tayo. <laughs> Ang sakit na rin ng kamay ko eh.
Tama, tama, tama yan. Tama yan, the best yung sinabi mo.
<laughs>
Grabe, bilib ako sa mga naka-sport bike. Sobrang grabe. Two hands up.
Nakalibre tambay ka pa sa BGC, ayaw mo nun?
Di na, okay lang. Bahay na lang ako. Parang di ko nakakayanin pabalik, Daddy.
Kaya mo yan. Nakarating na tayo dito eh. Isipin mo na lang 25R na yung pauwi. Hindi na masyadong mahirap.
Ano, hindi masyadong mabilis. Hindi masyadong <laughs> mabilis. Mas matagal yung travel time pa uwi.
Oh no, <laughs> umuulan pa.
Oh, di ba? Blessing pa.
<laughs> Blessing. Dami bantay, hindi tayo makaparada eh. Kaliwa na tayo dito. Naliguan pa tayo, blessing yan. Malakas ah. <laughs> Yun lang, malakas. Park muna tayo dito sa tabi. Walang masisilungan, no? Sa gilid. O, dito na sa gilid magano.
Uy, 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 uy.
May puno. Ito may puno. May puno. Hindi ka dito. Parang maliit yung puno.
Sige na.
Ah.
Okay na yan. Basa na rin eh.
O sige, waste ka na muna. So ito, nakapag-stretching na. Nakapag-recharge at nakapag-waste. Tara na, okay na yan.
Oh.
Konti na lang eh. Ilang kilometers? 3?
Anong 3-6?
Ah, 6 ba? Pumasok-pasok ng BGC eh, no? Naghanap pa ng sakit ng katawan. <laughs> Nagdagdag pa ng sakit ng katawan.
Kasi naman meron namang cellphone holder. Hindi ilagay yung cellphone sa ano.
Meron ba? Ayun nga!
Oh.
Putek na yan, oh. Naiwan ko pala yung ano. Meron nga pala cellphone holder to. Sayang. Yung cellphone ko na may quad lock. Buti na lang, wala nang traffic. Yeah! Go, go, go! Ah, pwedeng kumanan anytime. With care.
Thank you, kuya. Tapos hahawakan ko yung cellphone ko, ayaw mo. Hindi mo pala alam yung daan.
Di ba mabitawan mo eh? Paano mahawakan yung cellphone? Nakaganyan ka, di ba? Can you imagine that? Basa na naman ang kalsada. Okay, konti na lang. Mas na-appreciate mo yung buhay, no? Pag ganitong dumadaan ka sa mga pagsubok, no? Imagine, pag sakay mo sa 25 hour, ma-appreciate mo siya. Wow, sarap pala dito, no? <laughs> Kung kasarapan na may mga pinagdadaanan ka, tapos ma-overcome yung hirap. Pero kidding aside, di naman siya sobrang hirap. Talagang ano lang, nanibago lang siguro tayo. Kailangan din pala, bilang rider ng sport bike, ano ka rin sa throttle, be gentle on the throttle para yung back ride mo. Hindi nabibigla, hindi mangalay, tsaka hindi mahulog. At pagdating dito, traffic pa, panibagong pagsubok. Galing oh, Motovlog Tire Center. <laughs> ANJ.
Motovlog. And then, kakaliwa tayo dito. O, diba? Hindi naman mahirap sumakay sa ZX6R, di ba? Parang tahimik mo na. <laughs>
Hindi ko na kaya. Uy, dahan-dahan.
Kaya ba mga Baguio? Naka ZX6R.
Hindi na. Ikaw na lang.
<laughs> Mulan pala dito malakas oh. Basang-basa.
Ay, hindi ko na kaya. Gusto ko nang mag-grab pauwi. Tank holder para sa angkas dito, ganyan. Para may hawakan kami.
Cup holder? Hindi, meron nga nun, meron. Kinakabit sa dito, imbis sa tank bag na ano, yun ang kinakabit.
Meron?
Ngayon na lang ako narating sa lugar na to. Dati hanggang doon lang ako eh. Ngayon, ito, mas malayo na to. May shortcut dito eh, papuntang Marilaque, gusto mo. Try natin.
Ayoko na. Ayoko na umikot-ikot.
<laughs>
Gusto ko na umuwi.
Nagsisi ka ba? Ba't ka pa lumabas ng bahay? <laughs>
Oo, nagsisi pa ako. Sana hinayaan ko na lang kita tumingin-tingin, no?
Ganyan po kasi ang ano, pag masyado sila sa ang misis nyo, ayan, titisin niya lahat ng hirap, no? Makapagbantay lang. <laughs>
Lahat ng ginagawa mo, nandun ako eh. Pero ito na ata yung panahon para sabihin, you have your freedom. Aray. <laughs> Ayan, yan, yan.
Lapit na, dito? Isa pa, isa pa. Ayan, ito nga.
Yan, yan. Ito, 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 ito.
Ah, tama pala tayo. First time ko nakarating dito ah. Parang ayoko nang balikan. <laughs> Pero ang ganda ng lugar nila. Tapos sabay bigla naging parang probinsya, no?
Actually, maganda naman. Ano lang siguro pag naka-adventure bike na tayo. O kahit naked, pwede na.
Ang tigas ng clutch pala ni ZX6R. Kaya sa mga nagtatanong kung bakit 4R at hindi ZX6R yan, alam ko na, pang hardcore pala to. Para ako naka-race bike feels. Pero sa power, panalo-panalo. ZX6R talaga sa power.
Ha, di ko na talaga kaya.
Lapit na ba?
800 meters.
Bilis ng biyahe natin ah. Yung sa oras ng biyahe parang ano no, parang 3 hours. <laughs>
Grabe yung ano, yung aggressiveness ng upuan na to.
Mabilib ako sa mga naglo-long ride gamit super sport or super bike, tapos may back ride no.
Mag 90 meters left.
Ganda pala ng daan ah. Ba't ganito? <laughs>
Ayoko na! Gusto ko na umuwi.
Parang nakikipag-wrestling. <laughs> Woo! Tigas na clutch. Ngayon ko lang na-realize ang tigas pala ng clutch ni ZX6R.
Nasanay ka lang siguro sa 4R. Pero kasi kailangan naman talagang mas matigas ang 6R dahil 600 plus cc na to eh. Hindi ko ba nahirapan na may tank pad dito? Ay, tank ano? Tank flange.
Hindi ko na nga maramdaman yung kamay ko eh, pang clutch. <laughs> Pag traffic kasi kailangan mo naka-clutch lagi. Next.
200 meters. Sige, dire-diretso lang.
Bomba raw eh. Lumalakas pa yung ulan.
Nalobot na yung intercom ko, sakto. Mag-charge muna ako pagdating doon.
<laughs> Kaya na pa siya nagre-request ng bomba eh. Kaya pala sabi ni boss, maganda raw nakamotor para iwas traffic. Traffic pala dito.
Yan, next kanto, yan na.
Ayun, ayun oh.
Ayun o.
Alin? Alin yun? Ayun! Ah, buti na.
Kita ko yung ano eh, 4R nasa labas eh. Maganda pa yung pipe niya. Ano, ay, 25R pala yun. Ganda yung pipe niya, naka ano, long exhaust. Gilid natin. Lumukas yung ulan eh. Good afternoon. Boss. Good morning po. Good afternoon. Hello po, good afternoon. So ito na, goodbye na tayo kay ZX6R. Ito na yung pinalit natin. So swap kami ni sir sa kanyang ZX25R SE 6R to 25R. KRT to, 2023 model. Ikot lang natin. Yan na, gumana. Magaan. <laughs> Hindi na aggressive ang riding position. Alin?
Alam mo na yung daan?
Hindi, wala natin. Hindi na tinesting ni boss yung ano niya. Alright, paalam tayo.
Thank you po.
Thank you.
Uy.
<laughs> Nakaway pa eh. <laughs> Dapat pala kaliwa pinakaway ko. Okay na.
Yan.
Kasarapan ng Asmax, ang bilis mag-connect.
Oo nga eh. Galing eh, no?
Kamusta yung riding position? Sarap no?
It's better!
<laughs>
Unang sakay ko pa lang, sabi ko na, uy, mukhang maganda-gandang riding position dito.
Mababa lang kasi upuan no? Hindi ka masyadong naka-elevate no?
Oo. Nakakatawa kasi, pagka 25R lang ang sinakyan ko, wala akong ibang sinakyan na motor, parang hirap na hirap ako sa kanya. Or parang hindi ko siya na-appreciate. Tama yung sinabi mo kanina, yung kumbaga galing ka sa hirap, <laughs> tapos sumakay ka sa masarap na riding position, ma-appreciate mo siya. Unlike pagka diretso kang 25R, hindi mo ma-appreciate kasi parang, ay, ba't ganun? Pero ngayon, na-appreciate ko siya na, ay, oo nga, mas less aggressive.
Ayun, di na po kami nakapag-vlog kasi umulan kanina, tsaka nakakahiya. Pero na-check namin, okay naman, makinis. 1,000 na lang to, no? 1,693. Sa pag-uwi natin, mga 1,700 odo.
Fresh na fresh, first owner, si sir. Hindi niya talaga nagamit kasi 2 kilometers away lang daw siya sa office niya.
Ayan.
Bahay office, bahay office lang siya. So, imagine mo, 2023 year model to. For 2 years, pinakamalayo na daw niya yung Angono Rizal. Isang beses lang.
Tsaka laki ng bahay nila. Talaga mukhang hindi siya magmamotor eh. Para laruan lang niya, ganun.